Please tell him to wait for my confirmation.
Copy. Thank you.
Zoey, if there's anything else your mom needs, just let me know.
Thank you, Doc Doc.
Ma'am Moira, get well po.
Thank you, Doctor Antonio. Lintik talaga yung Carlos na yan. Muntik na ako matuluyan, ha?
Mommy, he has all the right to get mad. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang nagsabi kay Dax na siya ang mastermind sa nangyari kay Lolo. So natural lang na magalit siya.
Pwede ba, Zoey? Huwag mo ngang kampihan yung tatay mo. Hindi mo ba alam, hirap na hirap na ako itago yung sikreto natin para hindi ka madamay. Samantalang ikaw, ang sarap-sarap ng buhay mo dito.
Anong sabi mo? Sarap buhay? Ako talaga? Mami, muntik ko na ibigay yung katawan ko kay Dax para sa'yo. Para lang makalaya ka. Baka naman sa susunod, buhay ko na yung kapalit dahil ayaw mo tumigil. Yun ba talaga yung gusto mo? Ha? Yung mamatay ako dahil dyan sa katigasan ng ulo mo?
Mamatay agad! Zoey, di ba kasasabi mo lang sa akin, walang nangyari sa inyo ni Dax. In short, wala ka namang isinakripisyo. Teka muna, bakit nga ba walang nangyari sa inyo ni Dax? Mamaya ay balik rin tayo ng mokong na yon.
No, hindi niya gagawin yun. Hindi siya ganong klaseng tao. Kasi you know what? He's actually quite nice pala. Sabi niya, he doesn't want to take advantage of me.
Sinabi niya yon.
Oo. Di ba, hindi mo ina-expect coming from someone like him to think na I was ready to give myself in exchange for your freedom. I mean, he's easy on the eyes naman, di ba?
Anong easy on the eyes ka dyan? Hoy, Zoey ha? Hindi ka pwedeng mahulog sa lalaking yan. Kriminal siya. Doktor ka. Para kayong pinagbiyak na bunga. Ikaw yung laman, siya yung balat. Oy, Zoey ha? Wina-warningan kita. Huwag kang mahuhulog sa lalaking yan. Gagamitin lang natin siya.
Of course not! Ano ka ba? You don't know me that well kung akala mo mahuhulog ako sa isang taong katulad ni Dax, no? Kaya pwede ba, huwag mo na sasabihin ulit na masarap ang buhay ko. Dahil naging impyerno din ang buhay ko dahil sa kasalanan mo. Dahil sa kasalanan natin.